So hi everyone. We are the dietitians from Polymedic, from Mindanao, Cagayan. <laughs> Sir, seryoso to?
Oo nga.
Ah, ayun na.
Anong message mo? Anong message?
Okay.
Okay na po.
Oo.
Hello po.
Hello.
Saan kayo, ma'am?
Ah, Mindanao.
Amin na naman. Mga ano po kayo, ma'am?
Dietitian.
Ah, dietitian po.
Oo.
Kaya pala mga sexy kayo, ma'am, eh, no?
<laughs> Ano yan?
<laughs> Diet kayo, eh, no?
<laughs> Ano yan? Opposite ba yan? <laughs>
Pero yung mga dietitian ganyan, eh, no?
May easy access kasi, sir, sa ano?
Pagkain.
Sa pagkain.
Ano pinaka the best na pagda-diet, ma'am?
Balanced diet, mababa. <laughs> Moderate, variety, and balance.
Ano ba?
Charot.
Paano, anong dapat nan, ma'am, na kinakain, ma'am?
Pinggang Pinoy inspired.
Ha?
Yung Pinggang Pinoy inspired, dapat kompleto, sir. May carbs, may protein, may fat.
Pinggang Pinoy?
Oo po.
Expired?
Inspired.
Ah, inspired. <laughs> Kala ko expired, eh. Pinggang Pinoy.
Oo.
Ano po sinabi Pinggang Pinoy? Ano yun, ma'am?
Model po siya, intended for Filipinos wherein yan po yung standards na dapat kinakain or nutrient standard.
Ano mo magsalita, no? Parang islang mo magsalita, ma'am, no?
Islang.
Ah, parang yung ano yung salita mo, parang
<laughs>
ano,
I'm sorry to ask, sir, ha? May ano po kayo? Ano yan?
may ano, ma'am, Tourette syndrome, ma'am.
Oo, Tourette syndrome. Buti na, sir, no? Na nakokontrol nyo. Like,
Yes, ma'am, okay naman po, ma'am. Buo pa rin naman kahit ano.
syempre.
<laughs>
Syempre, sir.
Naniwala ka ba dun, ma'am?
Oo. Kasi pag sinabi mong pangit yung isang tao, parang, ano, nilalait mo na rin si Lord.
Oo, oh, ganun pala. No? Tama.
Diba?
Oo, kasi di ba kasabi, kawangis tayo ni Lord, eh, no?
So, oo. So, pag sinabi mo pangit, sinabi mo pangit si Lord.
Hmm.
Ano po yung nagpapa-inspired sa iyo, sir, na kahit despite sa condition niyo is ito yung ginampanan mo na work?
Ay, magano na lang taday magsayo kay para magano ta ba?
Kasi ito yung ano sa akin, ma'am, eh, tumanggap na trabaho po kasi. Kasi marami na pala yung trabaho, hindi ko natatanggap. Siguro talaga dito ako nilagay ni God para mas marami akong ma-inspire na tao, mas marami makasalamuha na tao.
Oo nga. Oo nga.
Para mas maging ano yung iba na maging aware sila sa ganitong condition.
No, it's okay. No, it's okay. Kasi, oh, kasi may stereotype tayo na pag ganyan, hindi unable na, ganon.
Wala gani mong cookies dito diri na.
First time mo makamit, ma'am, ng ganitong kagaya ko na nakakita ng ganito.
Meron akong nakita sa ibang lugar, and mostly sa, ano kasi sir, sa social media ba?
Kuya Glenn, nag-college ba na siya, no? Kailangan ko nag-college man to siya, murag wala na naman.
Marami kasi mga speaker na nagmo-motivate, na ganyan yung condition nila.
Kuya Ronnie pa, di ba? Di ba? Nag-college Lourdes man na siya.
May pinapanood ka sa ano?
Oo. Like, oh, like sa social media.
Sa ano pangalan?
Di, naano ko lang, na parang nakita lang sa newsfeed ba?
Newsfeed. Anong nagawa niya?
Ano, nagvi-video na it's normal like this, ganon.
Lalaki, babae?
Lalaki yata.
Lalaki. Anong ginagawa niya sa vlog niya?
Sir, baka ikaw.
Hindi ah.
Eh.
Mama sabi. Ako ba yun?
Ano bang ano mo?
Ako ba? Ako ba?
Parang ikaw.
Saan mo na mapanood?
Sige, ano nga lang pangalan mo?
Ha?
Vlogger ka, sir? Baka isa ka sa...
MMK, sir?
Opo, sa MMK.
Ah! Wow! Sir, picture kami.
Oo ba? Picture din ako sa inyo ha, mama. Okay lang ba yun?
Hello, di ay.
Joseph Marco ba yung nag...
Yes po.
So, Sir Joseph ka, sir.
Ah, wala.
Manibela yung title niya.
Ay, magbayad na.
Wow.
Manibela. Tama ko sa vlog ko. Okay lang ba yun, ma'am? Masama sa vlog ko, ma'am.
Sige. <laughs>
Ah. O, sige, bilang ano, ma'am, bilang isang dietitian, ano yung mga advice mo, ma'am, sa ano sa mga gusto ring mag-diet na ibang kagaya nyo?
Ano ba yung
Ano yung mga advice mo, ma'am, sa kanila? Na gusto rin mag-diet? Dito, dito sa camera, ma'am. Yan. Dito.
Ay, okay. Ano pala to, live?
Si ma'am. Ayun, dito.
Wag, ano na ko. So, hi everyone. We are the dietitians from Polymedic. From Mindanao, Cagayan. <laughs>
Sir,
Ah, ayun na.
Ano message mo? Ano message mo sa kanila?
Sa'yo. Ewan ko sa'yo, sir.
<laughs>
Yun. Natatawa kami.
Ah,
Alam mo naman, sir, hindi kami masyado marunong magtagalog.
Di naman ano.
Ay, funny yan, sir, ha?
Picture tayo. Oo, makasama niya rin yan.
Hindi.
Ano ba yan?
Pilipino, napag pa sila do.
Ah. <laughs> Ay, sige. Ito na, ito.
Ah, wait lang, sir.
Yon. Wow! Yon. Thank you, ma'am. Thank po.
Thank you, sir.